Ng mga nakilala naming pamilya mula Vigan hanggang Lucban na ang pinagmula ng asenso ay ang pagtitinda ng longganisa.
OMG, ka-sensor si nanay.
Gusto mo bang kumita? Alamin ang kanilang mga sikreto para magkapera sa longganisa. Madaling lutuin sa kumukulong mantika. Amoy pa lang. Gaganahan ka ng kumain ng paboritong ulam sa almusal, ang longganisa. Heto ang longsilog o longganisang kapartner ng sinangag at itlog. Inihaw na longganisa sa tanghalian.
Pwede pala yan?
Sa merienda, tikman naman ang longganisa burger at longganisa empanada. Humigit kumulang 200 piso ang presyo ng isang kilo ng longganisa. At dahil sa pagiging sikat ng pagkain nito, pwede ka rin kumita. Tapos ng secretarial course si Aling Flor, ngunit ni minsan hindi siya nakapagtrabaho dahil maagang nagkapamilya. Taong 1993, naglakas loob siyang nangutang ng 10,000 piso para ipuhunan sa pagtitinda niya ng baboy at manok. At ang mga natitirang karne sa maghapong pagtitinda,
Sabi nung katabi kong matanda, magawa ka niya ng longganisa para yung mga laman mo hindi masayang. Paminta.
para manguna sa kompetisyon sa negosyo, may sikreto siyang timpla sa kanyang longganisa.
Yan. Asin. Yan. Nalagyan na natin siya ng toyo. Ngayon naman natin masahin hanggang kumulay ang toyo sa laman ng baboy.
Mahaba ka pa dito.
Ito po yung isaw ng baboy. Sisilid naman po natin ngayon siya sa casing. Puputulin namin na ganito kahaba. Hawakan mo yung casing. Ilalagay po natin sa loob ng imbudo. At saka lang natin igaganyan. Ganyan po ang paggawa nito. Yan.
Sa pagtitiyaga, nakaahon sila sa hirap ng buhay.
Mga anak ko, napagtapos na nga namin dahil din dito.
At ito na ang ipinagmamalaking dalawang uri ng longganisa dito sa Calumpit, Bulacan. Ito ang maalat-alat na garlic flavor at ito naman ang Pinoy style na matamis-tamis. Ang nagbibigay ng lasa dito ay ang bawang at kaunting paminta. Kaya medyo maanghang-anghang na maalat.
Ba yan?
At ito na, titikman na natin. Wow! Napakasarap nito sa garlic fried rice. At may suka. Ito naman, asukal naman ang nagbibigay ng lasa.
Parang tosino sa umaga. Dalawa lang naman ang hanap nyo. Maalat o matamis? E di pagsabayin na lang. Mula sa Bulacan, 7 oras naman ang biyahe patungo sa Vigan, Ilocos Sur, kung saan ipinagmamalaki nila ang Vigan Longganisa.